Hello guys! Welcome back to my channel at ngayon sa araw na ito, tuturuan ko kayo kung paano kumita ng maraming diamonds bilang isang beginner sa Pet Simulator ninety-nine. So, simulan na agad natin. Unang-una ay magte-teleport tayo. Dito lang tayo sa Spawn World o World one kung ano ang gusto ng tawag nyo. Pupunta tayo sa pinakadulo sa ninety-nine. And ang target natin guys is yung mga balloons. Ayan. So maghanap lang tayo ng balloons dito. So sa mga hindi nakakaalam, nakakakuha ka na ng balloon, ano, um, pag ano ka na, naka rebirth three. Yun, yung mga balloon. Tulad nito. Ito ang hinahanap natin ngayon guys. Yan. So, ang gagawin mo, pag nakita mo na to, is i-click mo lang yung balloon. And yan, malalaglag yan. I-equip niya yung, yung slingshot, yung tatamaan. Then, makakuha ka ng gift bag. And, hindi lang yun yung target natin ngayon guys. Yung pinaka-target natin is yung blue. Blue na balloon. Ito, tulad nito. Yan. So, ang gagawin is i-click lang yung balloon. Yan, babagsak. Yun yung makukuha natin. And yan, makakakuha tayo ng large gift bag na naibebenta. Tig ten K each. So, ito, kunin din natin yan. Kasi pwede rin naman mabenta to. Yan. Sa bawat red, makakakuha ka ng gift bag. And sa bawat blue, makakakuha ka ng large gift bag. Sa red na, sa red ay nagkakahalaga lang ng three K, ito, three K diamonds. Pero okay na rin siya pag nagsisimula ka pa lang. Pero pag blue, katulad nito, may bebenta mo siya ng ten K each. Ayan. So may mga naipon ako dito guys. Ang naipon ko is around, ito, seven large gift bags. So pupunta ako ngayon sa Castle Trading Plaza at ititrade ko itong mga to. Ibebenta ko for ten K each yung nakuha ko sa mga blue balloons. Tapos yung nakuha ko naman sa red balloons, ibebenta ko ng tig three K, three thousand diamonds each.
At saka guys, gusto ko lang idagdag yung mga balloons na yun, uh, every five minutes nag-respawn yun and mabilis nang bumalik. Kaya pwede mo talagang i-farm yun. Ito, magbubukas tayo ng booth. I-make a listing natin. Ito muna ang normal na gift bag. Ibebenta natin to ng three thousand each. At ang and yung large gift bags naman ay ibebenta natin ng ten thousand each. Yan. Kapag gusto nyong maraming bumili guys, ten thousand. ten thousand lang talaga ang binibili madalas ng mga bumibili ng large gift bags. Gusto nila ten thousand. Kung gusto nyo babaan, babaan nyo. And basta hindi, hindi tataas sa ten thousand diamonds yung binibili nila. Yan, submit lang natin. Yan. Yan guys. Mag-A F K na lang kayo. Yan. A F K lang kayo dyan. And may bibili niyang mga gift bags na yan. So, mag-A F K ako for at least mga twenty minutes and babalikan ko. And titignan natin kung ilang diamonds na yung kinita ko. So, ayun guys. Ah, sabi ko twenty minutes lang kaso nakatulog ako. Kung nakikita nyo, alas siyete na ng gabi. So, tingnan natin. Ayan. Nakita nyo guys. Lang. Yan. Ubos. Ubos yan. Hindi ko alam kung anong oras na ubos pero alam ko wala pang isang minuto may bumibili na eh. May bumili na ng apat kanina. Nung nilagay ko. First minute nung nag-A F K ako. And yan. Ubos na nga. From, wait lang. Ito. Ito yung ano kanina. two hundred fifty-eight thousand. From two hundred fifty-eight thousand diamonds or gems. Naging seven hundred thirty-eight. So, napaka-profitable talaga na itong way na to para kumita ng diamonds. Lalo na pag baguhan ka pa lang, new, kumbaga newbie pa lang dito sa Pet Simulator ninety-nine. Parang way na rin para kumita kayo ng first million nyo. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. May isa pa akong video na gagawin and mas maganda yun. Sa, kaya abangan nyo. Yun lang, like and subscribe. Mahal na mahal ko kayo. See you next time.